Guys, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Ito yung ating pangalawang board na kakalikutin guys. Condura naman ito. Condura, galing pa ng ano to, Tarlac City. Yan. Condura. Tingnan ko muna kung E1 error daw ito guys. Pinadala niya yung indoor outdoor board. Yan. Kaya testingin ko muna to. Tingnan ko kung mag-E1. E1 error. Yung receiver niya oh. Yan. Tapos yung kanyang outdoor board andito. Yan. Ito. Hindi na tayo mamroblema kasi nandito na yung mga sensor. Yan. Yan, may sensor na. Kaya kumpletos ricados na siya. Ang kulang lang pala nito, yung dito. Dito sa yun. Ito. Lagyan natin ito. Para meron tayong masikip kasi yung aking ano guys, gawaan. Kaya ano muna, maliit yung aking misa-misa, bangko lang. Yan. Okay. Kabit ko muna to. Outdoor pala supply nito. Outdoor board ang supply. Ang ano nito, white, white. E1 daw ito guys, E1 error. Yan. Alam naman natin ng E1 communication. Yan. Subukan natin to kung E1 ba talaga. Yan. Madali lang i-trace ang E1 guys, ang E1 error. Kung may problema ang ating ano, outdoor. Yan. Magbunot lang tayo ng sensor. Yun. Ito guys, full DC ito. Full DC na Condura. 2 HP. Yan. Full DC. Yan, meron na tayong okay, supplyan na natin to. Yun. Ayan na guys. Tingnan natin kung mag-iiwan.
Ang motor natin sa indoor, gagamit tayo ng ano, pang Samsung. Samsung guys, pwede yun ha. Ayan oh. Oh, pareho naman yan sila ng wiring. Yan. Okay. Yan. Solve na. Ito na yung ating board. Masikip talaga. Ayan. Okay, yan. Meron na tayong supply. Oh, nag-ano na yung ating relay oh. Hindi ko muna lagyan ng ano, compressor. Yan. Tingnan natin guys ha. Sabi ng technician E1. Bunutin ko muna yung sensor. Ito. Pag hindi niya nadidetect to, ibig sabihin tama naman yung connection. Teka lang ha, bunutin ko muna to. Yan, oh, binunot ko na. Dapat magbi-blink na to. Yan, gumagana guys oh. Good yung unit na board niya. Yan, nag-error siya oh. F1 error, yan. Yung board ni sir, gumagana to. Wala siyang problema. O, testingin natin na. Lagyan natin ng compressor. Lagyan ko ng compressor to. Para wala tayong duda na umaandar. Yan, galing pa ng Tarlac City. Yan. Okay, start natin. Oh. F1 error oh. Oh, good. Balik ko yung sensor ah. Yun, ibig sabihin nag-communicate siya. Hindi E1 error ang ano nito. Malamang nagka-problema lang yan guys dito sa communication niya rito oh. Yan. Mag-error to guys. Wala tayong pan motor ng DC. Ayan, gumana kaagad oh. Oh. Mandar kaagad yung ating compressor. Okay to ang ano nito. Tingnan natin na anong error nito. Wala tayong pan motor ng outdoor DC. Oh, baka maka-encounter kayo guys. Tingnan nyo tong error nito. Halimbawa sira yung ating pan motor. Ayan. Tingnan natin na mag-error to eh. Ayan. Tingnan natin.
Yan. Tagal niya mag-error, oh. Yun. F5. Yan. Pag naka-encounter kayo ng ano, F5 error, mga tropa, yan. Ang problema niyan sa outdoor. Pag DC ang pan motor, ha. Yan, oh. Tingnan nyo to, maigi. Mga tropa natin dyan na baguhan. Yan. Nasaan na ba yung aking ano, panundot? Yan, oh. Ito yung suksukan ng pan motor natin. Huwag kayo humawak dito ha, pag nakaano, ang lakas ng kuryente nito, oh. Heatsink na to. Maliban dito, ito wala talaga to eh. Kaya no, tatlong wire. Pag F5 error, dito kayo nagka-problema. Pan motor or itong IPM, yan, or sa mga resistor, yan. Kahit kulin yan guys, kulin, kundura, yan, isa lang yan sila eh. Okay, yun lang guys. Good ang board ni sir. Galing ng Tarlac. Ibalik na natin kay sir to. LBC natin to. Salamat sa Diyos guys. Sana may idea yung ating mga tropa dyan. Pag E1 error, hindi lahat ng E1 error board ang sira. Katulad nito, pinadala dito, napakalayo pa, probinsya. Ang problema lang nito, yung communication niya. Indoor at saka yung outdoor. Papuntang outdoor yan. Or nabaliktad to. Yung sa ganito oh. Yan, baka nabaliktad. Okay, yun lang guys. Salamat sa Diyos. Ingat tayong lahat.